Na hindi na umiinom. Malinis na sa bahay. Ang aga-aga pa. Linis na siya ng linis. Sino yung bahay namin? Malinis. Tapos yung kusina, malinis. Naguhugas ng plato na. Samantala, nung mas lasinggero pa, hindi marunong tumulong sa akin. Ay, sana all. Magtuloy-tuloy. Ayan, oh. Siyang ano, oh, tinan mo. Dati ako yung mahilig mag move ng mga furniture. Aba, siya ngayon, oh. Linis ng linis. Malinis ang bahay namin. Oh. Tapos energetic lagi. Ayan, magwo-walking na naman daw siya. Oh, diba? Declutter siya ng declutter. Nag-declutter siya. Ayan, oh, yung mga dineclutter niya. Masipag na siya ngayon. Maaga gumigising. Pagising ko, may breakfast na. Malinis na yung bahay. Naglaba na. Oh, diba? What's going on?
Nice to sit here.
Oh, diba? Hi! I think balik na sa normal ang aking buhay. Ang sarap ng tulog ko kagabi. Natulog ako ng alas 3 ng hapon. <laughs> Nagising ako ng alas 8 ng gabi. Tapos bumangon, kumain ng dinner. Tapos pagdating ng alas 12, nakatulog ulit ako. Nagising naman ako ng alas 3 ng madaling araw. And then, hindi na ulit ako nakatulog. Pagdating ng 6 o'clock, tinatry ko pa matulog ulit. Pero hindi na talaga. Pero at least okay na ako. Hindi na ako nafe-feel na parang lasing. Kasi yung jet lag, yung feeling mo para kang lasing. Tapos ngayon, okay yung pakiramdam ko. Hindi ako nanghihina. Kasi kahapon, kahit nakatulog ako ng mga 4 hours, para pa rin ako nanghihina. So, on the way kami ngayon to breakfast. Ang ganda ng weather ng Florida. Very chilly. Ayan, si Carl naka long sleeve dahil malamig. Pati ako naka long sleeve and naka rubber shoes. Maganda siya pero malamig. Medyo chilly yung weather. Tapos naghahanap kami ng breakfast. Yung favorite breakfast place ko ay sarado. Ay, hindi siya sarado. Sobrang haba ng pila. Masarap kasi doon eh, sa Sarah's Kitchen. So, here we are. Dito si Car. Nagtatrabaho dati sa marinang ito. Ayan yun. Yung opisina dati ni Car is doon. Ayan oh, malamig. Hindi siya, para sa akin perfect. Hindi siya nag-i-snow na over-over sa lamig. Hindi rin siya ganun kainit. Grabe, ang laki ng order ko. Ito yung order ko, yung omelette. Tapos ito naman yung kay Car, fruits with egg benedict. Grabe, ang laki ng serving nila. Tapos ang mura lang. Nasaan na kaya si Carl? Dito na yung foods namin. Ang laki ng serving. Oh, grabe. Oh, grabe ang laki. Pero mukhang masarap.
I'm gonna share this with you. I can't eat it all.
We're gonna share.
Oh yeah. I'm a big sharing guy.
Those are tasty potatoes.
No. Sarap. So, dito tayo mag-shopping.
What's Restore down there?
Not sure, that's new.
Is that secondhand furniture?
So, ayan yung favorite ko. I'm not sure. Ayan, Ulta. Yan, bilihan ko ng mga makeup dyan. So, ang ganda lang ng panahon ngayon na mag-chill-chill lang, no pressure. And mamaya, titingnan ko kung makapag-live na ako sa FB para sa Ai French Beauty product natin. So, ayan, ang ganda ng aking mukha ngayon, no? Wala po yung filter. Naka-sunscreen lang tayo kasi dito sa Florida, mainit po pero dry yung air dito. Kaya yung aking lips, nagka-crack yung balat ko. Ayan, tingnan nyo.
Feels good not to be sweating.
Kahit nag-lotion na ako, dry pa rin. Yung liig ko dito, oh, nagbabalat.
I turned the aircon off. We didn't need it.
Yes. Here we go.
Abby said she was hot.
Let's go shopping. Yay! Namiss ko ang shopping. Namiss ko ang shopping dito sa ano, US. Nakakamiss mag-shopping. Si Carl nandito, nagsha-shopping din si Carl. Ayun si Carl, oh. Ewan ko kung anong isa-shopping ni Carl. Kasama ko siya. Magtingin nga ako ng tsinelas. Wala akong tsinelas. Hindi pa ako nakakapamili ng aking mga ano, ng aking mga ititinda sa inyo. Kaya hindi pa ako nagkakaroon ng panahon. Pag magka-time ako, abangan nyo, magtitinda tayo ng mayroon ditong Tommy Hilfiger. 8.5, magkano? 29? Ayan na siya, sandal na naman ako. Mahilig talaga to sa sandal. Kabibili ko lang sa kanya ng sandal. Ito oh, mga Crocs. Mga Crocs. Yung mga ganito na ibibinta ko. Ayan.
Pero hindi ko yun dito binibili doon, yun sa isang store. Kasi dito medyo may pagkamahal. Ayan. May pagkamahal kasi. Ayan, oh, may nakita ko dito Michael Kors. Ayan, oh. MK. Pero gusto, bit ko din to. Size 8 talaga ang paa ko. Bit ko din to, oh. Skechers. Sandal. Pang walking. Ganda nito pang walking, oh. Nasaan na kaya si Carl? Hindi ko na makita. Nag-shopping na siguro siya. Ito nakuha ko. Pang everyday walking ko lang. Skechers. Naka-sale. Mga ano nila, oh. Kanilang mga orchids. Ang gaganda. Ang daming seleksyon. Tapos tingnan nyo kung gaano kamura yung prutas. 4.99 lang. Kung gaano kamura. Ang dami ng laman isang bag. Lime. Ito, oh. Mura lang din. Sentabo lang. Sarap ito, oh. Para na siyang ano.
Yeah, you get that fish.
Para na siyang, anong tawag nito?
The Italian like canned fish.
Alamang. Ayan. Gustong gusto ko to. Si Ate Bern ang nagpakilala nito sa akin. Masarap siya. So, pili tayo ng coconut cream. Ang mahal ng coconut cream nila. Gata. Mimiss namin ni Carl sa Pilipinas na walang mga ganito. Frozen, no? Daming option dito ng mga frozen. Bumili din ng mga frozen kasi lagi ako nagluluto. Hindi din kasi healthy. Katulad nito, oh. Beef tamales. Han, here's beef tamales.
Oh yeah. How much?
Beef 4.29.
How much of the chicken?
The chicken, 3.99.
Get the chicken.
Ayan, chicken.
The two of them.
Ayan, itong mga quick snacks kapag tinatamad magluto ng lunch.
Those are good.
Mga ganyan. Ayan, oh, ang dami. Meron din sila dito. Masasarap din yung mga ano nila dito eh, foods.
I want that big chocolate bar.
Yes. Kukuha ako ng dessert dito.
Lava cake. Masarap din to. Natikman ko na to. Na lava cake. Tapos yung mga macarons nila dito na iba't ibang varieties. Here's macarons. Kuha tayo niyan. Tapos, yung ice cream sandwich ito, oh. Ice cream sandwich. Pero hindi, ay, ito din pala mayroon. Gusto ko to. Kasi yung mga Amerikano kumain ng ano, mga frozen. Ito masarap. Sarap to. Kaya marami ditong mga bintang mga frozen. Kasi masarap. Ayan o, mayroon ditong meatballs Italian style. Kuha tayo nito. Ito masarap din yan. Ito yung mga nakukuha namin sa mga diving namin noon, oh. Nung nagda-diving kami, nakukuha namin itong mga to. Pero hindi na kami pupunta sa basurahan ng store na to. Masyadong mahigpit kasi. Tsaka gabing-gabi na sila nagsasarado. Kaya hindi na ako pumupunta dito sa store nila. Uy, oh, meron ditong crushed ginger, oh. Bili nga ako nito. Mas maganda to kaysa sa fresh na bubulok agad.
Fence with groceries like this, and you want to get in the car, you kick it right here.
What is it? May ipapakita daw siya. No? Oh, it's a prank. It didn't work. Sabi niya tatadyakan lang daw tapos mag-open na. Oh, you failed.
I don't know why it takes so long.
It's a prank.
Now watch second thing. Watch your seats. Ready? Look here. See?
Oh, you just push it down. Okay. So, yan yung nag-grocery namin. $170 yung nabayaran ko. Pero marami-rami naman na. Tsaka mga frozen goods ito ang mga nabili namin. Fully stock na tayo. May mga snacks na din akong nabili para sa sarili ko pag nagugutom. You have to go underneath.
Underneath.
So, ayan, tatadyakan lang daw underneath. Bubukas na. Try it one more time. Because you failed to show it the right way. Okay. Oh, you have to go underneath. Ayan, bumubukas siya. Tatadyakan lang ng paa mo. Kapag may hawak kang grocery, tadyakan lang, bubukas na siya. Diba? Marami pa kami na-rediscover dito sa sasakyan na to na hindi namin alam parehas ni Carl.
Get in the Jeep.
Ayan.
In the Jeep, I'd start it up and I'd start driving rear access open.
Tapos, ayan o.
So how do you close it?
You have to close it. Ayan. May ano. Maraming ano tong sasakyan na to, specific button na hindi pa namin masyadong alam paano gamitin. Tapos na kami mag-grocery shopping. Tapos, dadaan lang ako sa bangko para mag-withdraw. Kay mayroon akong utang kay Carl. Laki ng utang ko kay Carl. <laughs> Umutang ako sa kanya ng ano, pambili ng sasakyan na to. Binayaran ko kasi ito ng cash. Eh, wala akong cash. Umutang muna ako sa kanya. Kasi yung pera ko ay Philippine piso. Pero yung ATM ko naman sa Pilipinas ay gumagana dito. So, gagamitin ko lang yung ATM ko dito sa US, yung Philippine ATM ko. Mas mura yung fee kaysa sa magpa-exchange rate ako sa bangko. Pwede kasi ako mag-request sa bangko na mag-wire transfer papunta dito sa US account ko. Pero ang mahal ng kanilang exchange rate. So, mag-withdraw na lang ako sa bangko. Mura lang yung kanilang ATM fee. Pag-withdraw dito, drive-thru lang. Hindi mo na kailangan maglakad.
How much you want?
Drive-thru lang.
Cash withdrawal.
Yeah, cash withdraw.
How much?
What does it say?
Primary checking.
Savings.
You
So, dito na tayo sa bahay. So, maggawa ako ng grocery quick haul. So, ito yung mga nabili natin. Ano mga nabili natin?
have enough light?
Yes. Ayan o, may nakita akong okra chips. Tatry natin ito mamaya. Try na natin ngayon. Okra na chips. From Trader Joe. Ay, wow! Dried okra. Look at this. Buo siya na okra. Hala. Fresh talaga siya. Magugustuhan din ito ni Carl. Yan. Cracker. Pasta, tinapay. Ayan, pretzel. Chocolate almonds. Bumili ako ng chamomile tea pang sleeping. Makatulog yan, makatulong sa tulog ko. Ang laki ng chocolate, oh grabe. Kay Carl. Tapos yung sardinas. Yan yung sardines. Macarons. Ayan.
Pop sticker. Mga ano to, oh. Mga frozen food, eh. Ayan, tamales. Lagyan natin dito. Mamayang gabi, hindi ko alam kung ano yung dinner namin. Mamaya na lang pag-isipan natin.